So mga katigas, maging aware tayo pag nasa labas tayo. May isa kasing babae na parang nadapa siya tapos tinulungan ko. Tapos cellphone ko iniwan ko, tapos pag yun no, dinampot ng lalaki guys, no. Yan mga katigas, nung araw kasi na yung mga katigas, may hinihintay kasi akong tao. Yan o, at nagpapahinga ako dito sa may gilid ng ano, kalsada. Hindi ko naman napansin tong lalaki na to, parang in- inispatan pala ako. Siguro ano to, ah, tawag dito, baka nangangailangan siya ng pera or kailangan niya ng siguro buka bumabatak to. O yun no, makikita natin bumalik yung naka, ano, naka, nakakulubong sa ulo. Yan. Hindi ko siya guys napansin na may ano pala, umupo pala siya sa gilid ko. Tapos si, may babae na parang natalisod. Hindi ko alam kung modus nila to o magkasama sila o hindi. Tapos guys, you know, kita nyo nilapag ko yung cellphone ko, tapos dinampot. So you know, tingnan nyo guys, ang reaction ko dyan guys. Grabe guys, yung cellphone ko na yan guys, kakabili ko lang yan. Uh, work ano yan, nasa thirty K plus yan. Yan yung ginagamit ko sa pagbablog ko. Oh, laking gulat ko guys nung makita ko na wala yung cellphone ko kasi pinatong ko lang siya ron sa baba, sa may motor eh. Yan oh, hinanap po talaga siya guys, hinanap po ng hinanap. Yan kasi may tindahan dito sa tapat guys, kaya ano, tinanong ko nung kay ate. Yan o, tinignan ko, wala na kasing tao nakita doon. Ewan ko lang kung may iskinitang pinasukan sila o ano. Tapos bumalik ako dyan guys. Uh, may tindahan kasi sa tapat. Kasi may, ta may tao ron eh. Kung tinanong ko kung napansin. Kaya tinawag ko yung si ate dyan, yung may-ari ng tindahan. Kaya sabi ko, te, may nakita ka bang ano, kumuha ng cellphone ko? Gulat nga rin si ate, oh, paglabas niya sabi niya, ah, nataranta din si ate nung ano eh, nung, nung ano eh, nung pagsabi ko sa kanya eh. Oh. Para daw kasi may napansin siyang tao na dumaan lang. Yan, grabe guys yung nangyari sa akin. So guys, ang masasabi ko lang, maging alerto tayo pag nasa labas tayo. Huwag tayong uh, magtitiwala or ano, uh, mag-iiwan ng gamit kung saan saan. So guys, yung cellphone talaga niya, kakabili lang yan. Halos ano pa lang, one week pa lang ginagamit ko sa pagbablog. Buti nga guys, may ano, may C C T V dito sa may malapit, sa may ano, taas ng poste. Buti na lang nakita. Kaya lang hindi din natin mamukhaan kung sino yung ano, kung sino yung tao na kumuha ng ano natin kasi nakakulubong siya eh. Kung mapapansin niyo talagang ano, gusto niya talagang kumuha ng mga ano, magnakaw kasi makikita mo talagang ano, hindi niya pinakita yung mukha niya. Tapos sabi ni ate, tumawag daw ako sa barangay kasi may contact siya. Kaya lang, ano pa rin magagawa ng barangay? Tingnan lang din C C T V, di ba? Kaya guys, ang masasabi ko lang ha, maging alerte tayo, lalo na yung mga gamit natin, yung mga yung tinuro ni ate, may C C T V raw. Kaya inikutan ko siya guys kung okay ba C C T V. Kaya lang guys, hindi rin natin maano. So guys, maging, maging alerto tayo pag nasa labas tayo. Yan lang po masasabi ko.